Alright, update tayo mga idol dito sa ating inalagaang sisiw. Ayan. 45 days. Pinakawalan po natin to nung September 9. Ayan, makikita nyo naman. Medyo inalat tayo ngayon kasi ano po, medyo bansot yung ating nakuha. Ayan. Sa pakain naman po ay medyo okay naman yung ating pakain. Ayan po, laging puno yan, mga yan, tubig, hindi natin pinapabayaan. Sa tingin ko, ito po ay ano, sa sisiw. Mahinang klase yung sisiw na ating nakuha. Kasi nung unang salat pa lang natin sa mga sisiw, eh medyo ano na. Ayun oh, may masyadong maliit kumpara dun sa ano. Hindi pare-parehas ng laki. Kung tutuusin, eh ano naman sila, sakto lang dito sa kulungan. Kasi nung nag-alaga tayo nung nakaraan, ay ano, sakto yung kanilang katawan sa ano, mag-aano na pala to, mag iisang buwan na, pero yung kilo niya ay pang ano pa lang, 2 linggo. Ayan, mga katawan yan, mga 2 linggo pa lang yan kung tutuusin. Kaso wala tayong magagawa kasi yun yung dumating na sisiw. Ayan. Tutuusin, hindi naman tayo dapat kumukuha ng sisiw dun sa mga order. Eh wala tayong makuha nung nakaraan. Talo pa rin talaga yung napipili natin. Ayan sila oh. Makikita nyo naman ah. Maliliit po yan sa size nila. Dapat mga mahihigit mga 1.5 na yan kasi dapat next week ready to harvest na po yan. Ayan. Ayan sa mga idol natin. Ayan, advice naman kung paano natin maiiwasan ng ganitong pagkakataon. Pero hindi tayo nasisiraan ng loob. Ayan ah. Hindi tayo nasisiraan ng loob. Ayan, kung sa ano, meron, hindi tayo pwedeng tumigil dito kasi hindi tayo makakabawi. Ayan. Sa pagkain, ano pa naman sila, hindi pa naman ganun kasi ano, isang sako pa lang tayo. Hindi pa naman tayo luging-lugi, pero yung problema natin baka hindi na makahabol talaga yung katawan nito. Kasi nga mahihinang kumain. Ayun oh. Wala pa naman silang ano, wala pa tayong mortality. Yung kagandahan naman, kahit hindi sila masyadong lumaki, eh wala tayong mortality. Ayan. Ayan oh. Pero ano, sa susunod bibili ulit tayo ng sisiw. Yung maayos na, yung mapipili na natin. Nagkataon lang talaga nung nakaraan, umorder tayo. Yan yung dumating, wala tayong magagawa dyan. Di parehas nung pinipili talaga natin yung sisiw. Alam natin na ano, na Magaganda talaga yung nakukuha natin. Ano yan, 42 heads yan. Ito pa yung sa kabila, oh. Ayan, maliliit din, parehas lang, kaya sigurado sa sisiw to. Kasi kung sa pakain natin to, edi sana ano. Ayun oh, maliliit. Kita nyo naman, hindi pa pwedeng i-harvest yan next week. Siguro papakain pa tayo ito mga 2 linggo pa bago natin ma-harvest yung iba. Yung maliliit, iiwan muna natin. Ayan. Dito, gumawa tayo ng bagong kulungan. Kasi nga next week, plano natin bumili ulit. Kahit mga 40 pieces ulit. Kaya 20-20 lang para dito. Ayan. Kakatapos lang natin gawin yan ngayon. Ayan, sigurado maaliwalas yung pakiramdam ng mga bagong sisiw dito. Ayan. May ano na rin yan, drinker na rin yan. Kompleto na. Sisiw na lang yung kulang, tsaka pambili. Ayan na, update natin yan pag nakabili na tayo. At abangan nyo po sa susunod na video natin. Maraming salamat po.